Hi guys! Welcome sa ating vlog. So for today's <laughs> video is may batang makulit. So isi-share ko lang po kung magkano yung ginastos namin papunta ng Taiwan! So hi guys! Welcome back sa ating channel. So for today's video, yun nga is i-share ko lang sa inyo kung magkano yung ginastos namin papunta ng Taiwan. So yung ticket namin is tatlo kami. Yung dalawang bata and ako. Yung panganay ko tsaka yung bunso na nag-birthday nung nagpunta kami ng Taiwan. So, ito yung resibo natin galing sa, pinrint ko siya galing sa, ito. Pinrint ko siya galing sa AirAsia. Bali, isi-send kasi to sa email nyo pag na-receive na ng AirAsia yung payment sa booking nyo. So, ito yun siya. So, ayan siya. Takpan ko lang. <laughs> So, ayan siya. Ayan. Nabook ko siya ng October 10, 2023. So, madaling araw kasi to, October 9. And tumapat na siya ng October 10. So, ayan. Ayan. So, binook ko siya ng October 2023 and lumipad kami ng February 2024. So, ilang months yung nakalipas na nakaraan bago kami lumipad. So, October, November, December, January, February. 4 na buwan yung naging preparation namin bago kami nakapunta sa Taiwan. So, yung pagta-travel kasi abroad is kailangan pag-ipunan and kailangan paghandaan kasi nga tulad nung huling vlog ko is wala po kasi tayong vaccine. So, yun po eh choice ko na hindi magpabakuna. And mas okay sa akin na nagpa antigen kami. So, ayun. Nakasakay tayo ng eroplano ng negative naman tayo sa COVID. So, ito. Dito nga tayo. So, dito tayo. Okay. So, ang ginastos namin. So, bali, nung papunta tayo ng Taiwan, ang ating airfare ticket is inabot ng ayan, 32,440.67. So, ayan na siya. Bali, ito siya. Ang base fare natin is 17,160 pesos. Tapos, yung taxes, fees, and surcharges, inabot tayo ng 9,632. International passenger service charge is 1,650. Processing fee is 2,100. Airport tax is 2,220. Fuel charges is 3,662.
And may mga add-ons kasi tayo. Bali, ang add-ons natin is, nung pauwi is check-in baggage na 30 kilos yung dinagdag ko. Kasi pauwi yun, sigurado may mga nabili tayo doon, di ba? So, may bayad din yung price, walang bayad yung, ang check-in baggage natin na 30 kilos is 1,782.50 yung binayaran natin. And sa seat, syempre yung seat namin is kailangan magkakatabi kami kasi dalawang bata yung kasama ko, kailangan katabi ko sila. So, pumili din ako ng seat na magkakatabi kaming tatlo. So, bali, times 6 siya kasi papunta ron at saka pabalik. Kailangan magkakatabi kami kaya pumili ako ng seat namin. So, yung anim na yon, yung balikan na seat namin is 1,512. Kasi ang pinili ko lang naman is yung regular na seat, hindi siya yung hot seat. Kasi yung hot seat, yung mga nasa unahan, yung nasa tabi ng exit door, yun yung mga hot seat. Tsaka yung mga tatlong rows kasunod nun, yun yung mga hot seat. Medyo mahal yun, mga 700, 500 to 700 pesos yung price range nun. Hindi katulad dun sa amin. Parang nasa, magkano ba to? 1,512 eh, divide sa 6. So, nasa 200 plus, ganon. Tapos, so, ayun nga. Tapos, bumili rin ako ng travel insurance namin para sa aming tatlo na nagkakahalaga ng 1,095. Tapos, ang check-in baggage namin nung papunta doon is nagdagdag din ako, which is 20 kilos. Yung 20 kilos is nagkakahalaga siya ng 1,258.95. So, papunta tsaka pabalik, may check-in baggage tayo kasi ang free lang ni AirAsia is yung 7 kilos. Bali, tagi-isa kami 7 kilos. So, meron kami 21 kilos para sa mga gamit. Pero yung 7 kilos kasi na yun, <laughs> kala mo lang madami siya, pero pag nag-impake ka na, konti lang yung 7 kilos. <laughs> Tapos may kasama pa tayong bata, kaya kailangan maraming gamit, maliban sa diaper, gatas, mga dede niya, ano pa ba? Vitamins, mga gamot, ganon. Tsaka yung mga ginagamit-gamit niya sa katawan. Yun, dala-dala natin. So, lahat ng yun is nagtototal ng 32,440.67. Bali, yung akin is, yung ticket namin is, binayaran ko siya via GCash. Hi, Padre Salvi! <laughs> Anyari sa buhok mo?
Nanonood ako eh.
So, ayun nga. Binayaran ko siya via GCash. Pwede sa GCash payment. And, pwede din naman sa mga M. Lhuillier, Cebuana, ganun. Pwede kayo magbayad doon. Pero ako, mas prepare ko yung GCash kasi wala siyang charge. Kasi sa mga over-the-counter, parang may charge siyang 500, ganun.
Kaya mas okay sa akin na GCash yung ginamit ko. Kasi meron naman kayong option doon. Meron doon pwedeng credit card yung ibayad nyo, pwedeng debit card, pwedeng kahit anong bangko, basta online bankings pwede. Online bankings lang ha, pwede. So, yung akin kasi GCash. Paymaya pwede din. Basta mga online payment pwede yan siya. So, ayun lang. Tapos, sa ano natin pauwi, yung 30 kilos kasi na bagahe natin pauwi is nagsobra pa yung bagahe namin ng 2 kilo kasi nga, nung papunta naman, okay lang kasi ramdam ko din, nung papunta pa lang, ramdam ko na sobra yung bagahe natin. Kaya lang, hindi mahigpit yung AirAsia sa Pilipinas. Tapos, marami kaming bagahe. Yung 7 kilos na hand carry namin, tatlo, is halos pinapasok na rin sa check-in nung nasa counter. Which is sobrang malaking ano yun, malaking tipid yun kasi hindi na kami nagbayad na i-check-in pa yung ibang gamit kasi hindi na namin siya kailangan bitbitin pa sa loob ng eroplano. Kasi pina-check-in na siya dun sa counter. Kasi nga, full naman daw yung, puno naman yung eroplano na sasakyan namin. Kaya, pina-check-in na lang lahat ng free. Di ba? Tapos, yun nga, ramdam ko na over baggage kami nung papunta pa lang. Pero dahil nga maluwag yung AirAsia sa Pilipinas at salamat dahil dun. Kasi nga, hindi na kami nagbayad ng excess baggage. Pero nung pauwi, mahigpit ang AirAsia ng Taiwan. So, nung papunta kami, ilan ba dede dala ko? Apat na dede, apat na feeding bottle yung dala ko, lahat yun puno ng tubig. Tapos, meron pa kaming tumbler na dala para sa inumin ng mga bata. Pero, hindi na yun tinignan. Hindi na yun pinansin pa sa AirAsia sa Pilipinas, sa airport. Pero nung pauwi na kami, pabalik na kami ng Pilipinas is, yun nga, nag-over baggage tayo, which is alam ko na dahil yun, nakadagdag din dun sa timbang na yun, yung mga tubig ng mga batang dala-dala namin. Kasi nasa bagahe namin siya lahat eh. Lahat tinimbang. So, nagbayad kami ng over 1,200 NT, which is mga around, ano yun, 1,800 pesos siguro. Ang sobra sa bagahe namin is 2 kilos. Nagsobra kami ng 2 kilos. Siguro kung tinanggal ko yung mga water nung bottle nung bata. Kaya lang hindi ko kasi pwede siyang tanggalin kasi nga sa dede yun ng anak ko.
So, nagbayad na lang kami. So, ayun lang, bali nasama siya dito. Tapos, ang binayaran pa natin, nakasama sa paglabas natin ng bansa is yung travel tax natin. Which is, dahil nga anak sila ng OFW at asawa ko ng OFW is nakatipid tayo ng halos 1,300 isa. Ngayon, dahil nga sa 2 years old pa lang yung anak ko na inilipad natin ng Taiwan and birthday niya yon, saktong 2 years old, is libre pa siya sa travel tax. And kami lang dalawa ng anak ko na 12 years old yung nagbayad ng tax and nagbayad lang kami ng 300 pesos isa. Pero kung wala kayong asawa na OFW or kamag-anak na OFW is magbabayad kayo ng 1,600 pesos isa. So, tip lang pala sa mga lalabas or gustong mag-travel abroad and gustong magbili ng ticket. Mas magandang bumili ng ticket pag 12 midnight na ng Tuesday or Thursday. Kasi meron ako napanood na FA siya ng isang airlines na vlogger na siya ngayon. And
Hello.
na-share niya nga doon na mas magandang bumili ng airfare ticket pag 12 midnight ng Tuesday and Thursday kasi doon daw pumapasok yung mga promo. And mas mababa yung babayaran yung ticket pag ganong araw and ganong oras. So, ayun lang. So, bali kasi yun sa amin, October pa. October ko pa nabili yung ticket. So, sobrang malayo pa, 4 na buwan pa. And nag-check kasi ako ngayon ng mga ticket ngayong araw.
Eli, dede, oh.
Hindi na yan.
And kung ang pipiliin mong ticket is November, July, August, September, October, November.
Dede, SpongeBob.
So, 4 na buwan din naman. Pero kung pipiliin mo is November ngayong year is nagkakahalaga lang siya ng 8,000 pesos for round trip ticket na yun siya.
Ay, ano yan? Ako pa
Balikan. So, kung
No.
Na TV.
itatimes mo siya sa tatlo, 8,000 is 24,000 lang yung tatlo. Which is, mas malaki sanang matitipid natin. Kasi yun sa amin is 32,440.
Dede si Babab.
Ngayon, kung November ka magta-travel ngayon is 24,000 lang para dun sa tatlo.
Eh,
So, ang problema lang kasi dun sa ticket namin, which is nag-travel kami ng February 8.
Madede si Babab eh.
February 8 po kasi is Chinese New Year sa Taiwan. Kaya hindi na rin kami nag-isip pa na baka may mas mura kasi pinag-compare naman din naman. Nag-compare din naman kami sa ibang airlines. Kaya lang kasi yung ibang airlines, ang bagsak niya kasi, ang baba ng eroplano is halos lahat Taipei. Mura pero malayo kasi sa tutuluyan namin na company nila Daddy. Kaya mas medyo mataas dito sa Kaohsiung pero mas malapit kasi kami and hindi na hassle sa pagbabiyahe ng mga dala namin bagahe at saka yung mga bata. So yun nga, dumating kasi kami doon ng Chinese New Year kaya hindi na rin kami nag-isip pa na baka mahal kasi nga Chinese New Year noon and siguradong maraming magta-travel papunta ng Taiwan kasi Chinese New Year and maganda mag-New Year, mag-Chinese New Year sa Taiwan. So ayun lang. So ayun na nga. Bali ang total ng nagastos natin para sa travel natin papunta sa Taiwan and pabalik dito sa Pilipinas is 33,040 pesos and 67 centavos. So, sinama na natin. Bali, sa ticket natin is 32,440.67 and yung 600 is para sa travel tax natin nung palabas tayo ng Pilipinas. So, pabalik naman is, ang binayaran lang natin is yung nag-excess baggage lang tayo at saka yung, ano pa ba? Ah, wala na, yun lang. Kasi yung ticket naman natin is round trip na yun. Papunta at pabalik, kaya wala na tayong binayaran pa sa airport ng Taiwan, kundi yung excess baggage lang natin na 1,200. So, paglalabas kayo ng Pilipinas is make sure lang na may, katulad doon, may pocket money kayo pabalik. Kasi kung mamimili kayo doon, sigurado na may mga madadagdag sa bagahe nyo kung bumili naman na kayo ng pang-check-in nyo and sobra-sobra, siguraduhin lang na may pambayad pa tayo para sa excess baggage kasi kung hindi maiiwan yun or kung ano man yung iiwanan nyo or pwedeng isuot nyo yung mga damit na nandoon. So, ganun lang. So, yun po yung mga nagastos namin para sa ticket at saka yung palabas at pabalik ng Pilipinas. So, ano pa ba? May nakalimutan pa ba tayo? Ticket. So, wala pa dun yung ano ha, hindi pa kasama dun yun sa gastos na yun, hindi kasama yung sa, kasi nga birthday nung anak ko yun, di ba? Hindi kasama dun yung nirentahan naming van papunta sa airport. Bali, yun po is ticket lang at saka yung travel tax. So, ticket lang ni AirAsia papunta at pabalik. Tsaka yung e-travel. So, ayun. So, thank you for watching, guys. And see you sa ating next vlog. Bye! Thank you!